Oh, magandang hapon sa inyo mga kapigmate. So meron na naman po tayong isang katanungan dito galing sa isa nating subscriber. So shout out sa iyo kay Sir Jefferson Marquez. So ang tanong niya mga kapigmate ay, Sir, magandang hapon po, pwede po, pwede po ba purgahin ang naglalanding dumalaga? Salamat po, Jeff from Palawan. So sabihin natin naglalanding dumalaga. So hindi niya sinabi sa atin mga kapigmate kung yung naglalandi niyang dumalaga ay nasa tamang edad na ba o o oras na ba para pakastahan or hindi pa. So kung sa naglalanding dumalaga mga kapigmate, halimbawa may mga dumalaga kasi mga five months, six months pa lang naglalandi na, kung hindi nyo naman po papakastahan mga kapigmate at naglalandi na yung dumalaga nyo, so okay lang naman wag nyo muna purgahin yan. Pero kung yung dumalaga ni Sir Jeff, ni Jeff, ni Sir Jefferson ay papakastahan niya na or papa-E I niya na. So kahit kasagsagan po ng landi niyan, ah, kailangan nyo po purgahin muna bago po nyo pakastahan or bago nyo pa-E I. So napakalaking tulong mga kapigmate ng pagpupurga sa baboy bago nyo pakastahan. So the best na paraan ko sa pagpupurga mga kapigmate, kunwari uh, na-schedule hapon ng E I or hapon ng pakasta. So umaga pa lang, pinupurga ko na yung baboy. So sabi natin kunwari, ang kalimitang ginagamit ko dito ng pampurga mga kapigmate, yung powder, yung Latigo one thousand na ten gram. So yun ang ginagamit kong pampurga mga kapigmate. So pag nagpupurga ako ng mga kapigmate, ah, hindi ko masyadong dinadamihan yung pakain ko. Kunwari, halimbawa, two, two kilo per day pinapakain ko sa umaga, one kilo. So yung one kilo yun, babawasan ko ng one fourth. Tapos saka ko lalagay yung feeds para mas maubos ng baboy. Kung lalahatin nyo yung isang sachet ha, kasi mabilisan yung pagpupurga kasi hapon ng kasta, kailangan yung isang sachet, mailagay nyo na lahat doon sa pakainan ng baboy o makain nyo na lahat. So kung ganon, magbabawas kayo ng konting feeds, saka nyo ilalagay yung powder sa feeds ng baboy. So mas maganda medyo basa mga kapigmate para mas mas maganahan yung baboy nyo. Pero kung hindi naman mga kapigmate, hindi naman kayo nagmamadali o wala, wala pang schedule ng bulog or ng E I yung baboy nyo mga kapigmate, uh, mas okay para makasigurado kayo mauubos yung Latigo one thousand na hindi masasayang. Kasi mga kapigmate, ang Latigo one thousand masyadong matapang ang amoy niyan. Uh, nagiging dahilan niya ng kawalan ng gana kumain ng baboy. Kaya mas maganda, kung hindi kayo nagmamadali, i-divide nyo yung Latigo one thousand. Sabihin nyo, ano, ah, halimbawa, three times a day kayo magpakain. Yung isang sachet, yung ten gram, hahatiin nyo sa tatlong pakainan. Para hindi masyadong halata ng baboy. Yun, ang the best nyo, sabi, umaga, yung konti, tanghali, konti, hanggang sa maubos nyo sa huling pakain nyo, mapa-, mapaubos nyo yung, ano, yung Latigo one thousand. Yon, yun ang technique doon mga kapigmate. Huwag nyo bibiglain mga kapigmate sa Latigo one thousand yung baboy nyo na yung dami ng pakain niya hindi nyo babawasan. Tapos ilalawak nyo lang sa, imimix nyo lang yung Latigo one thousand sa, ano, sa feeds ng baboy nyo. Kasi mga pigmate, minsan pag nabigla yung baboy mga kapigmate, hindi niya po kinakain yung feeds, kahit anong feeds pa yan, hindi niya kinakain. Minsan ha, minsan po nangyayari yon, hindi niya kinakain kahit anong feeds pa yan.
pag may lahok na Latigo one thousand. Lalo na gano'n pa rin karami yung pakain nyo, hindi kinakain ng baboy. Mas maganda bawasan nyo, bitinin nyo sa sakain para mapukusan nyo siya, mapukusan yung, mapuso, mapukusan ng baboy na maubos lahat yung feeds na kasama yung Latigo one thousand. Kasi may baboy na sensitive sa Latigo one thousand at may baboy din mga kapigmate na okay lang sa kanya kahit may mix na ganon. So lahat ng baboy hindi pare-parehas mga kapigmate. So yun lang ang tip natin ngayon, ang pag pagpurga sa dumalaga. Yun. So meron, meron din pala mga kapigmate na pampurga na injectable. So yung ivermectin, ivermectin na injectable. So sa gano'n naman mga kapigmate, uh, para sa akin five milliliters ang ini-inject noon kasi thirty-three kilo per one milliliter noon. So sa akin kahit gaano kalaki yung baboy ko, uh, ginagawa ko na basta inahin na mga kapigmate. five milliliters, ini-inject ko po sa baboy yon, sa, sa ganito, inahin. So nag-i-inject ako dyan mga kapigmate. Pag gusto ko lang mag-inject, um, before, before magpakasta, nag-i-inject na ako. Sa pagkawalay, nag-i-inject na ako. Pero minsanan lang ako mag-inject mga kapigmate ng inahin. So mas okay pa rin sa akin yung mga powder-powder na gano'n para hindi masyadong stress yung inahin. So yun lang mga kapigmate, maraming salamat. Sana po ano, um, nasagot ko yung tanong ni Sir Jefferson Marquez. At kung may katanungan kayo mga kapigmate, uh, comment nyo lang sa baba. So ulitin ko nga pala, ako nga po pala ulit si Janjerry Alto ng Janjerry's Backyard at nagbablog po all about pig learning. So yun lang, maraming salamat.